Pinagmulta ng N B A si Fred VanVleet, guard ng Houston Rockets, ng fifty thousand dollars dahil sa kanyang mga aksyon noong Sabado sa kanilang one hundred four to ninety-eight na pagkatalo sa Portland Trail Blazers. Sinabi ng liga na si VanVleet ay nagkasala ng pagkatalo at paggamit ng bastos na salita sa mga opisyal. Ang insidente ay naganap sa huling mga segundo ng laro matapos tawagin si VanVleet ng offensive foul. Sa gitna ng init ng sandali, ipinahayag ni VanVleet ang kanyang hindi pagsang-ayon sa tawag, itinuro ang ilang mga referee, at tila halos mahawakan ang isa. Dahil dito, agad siyang pinalabas sa laro. Kinilala ni VanVleet ang kanyang pagkadismaya sa mga opisyal matapos ang laro, na nagsasabi, "Sa tingin ko sapat na ang problema ko ngayong gabi. Marahil ay hindi na kailangang talakayin pa ang mga opisyal. Alam kong hindi sinusubukan ng mga referees na magkamali, ngunit hindi kami nagkasundo na marami ngayong gabi." Ang insidente ay nagdulot ng debate tungkol sa mga opisyal sa laro na may ilang nagsasabi na ang pagkadismaya ni VanVleet ay makatwiran. Kinilala ng crew chief, si Courtney Kirkland, matapos ang laro na dapat sana ay tinawag ang foul sa nakaraang possession nang magkaroon ng foul si VanVleet habang sinusubukan ang three-pointer. Gayunpaman, sinabi niya na ang foul ay hindi magdudulot ng pagbibigay ng mga tira. Sa kabila ng pagkatalo at kontrobersya na nakapalibot sa mga opisyal, ang Rockets ay nananatiling pangatlo sa Western Conference na may twelve over six record. Ito ay isang pangako na pag-uumpisa para sa isang koponan na naghahangad na makapasok sa playoffs matapos hindi makapasok sa nakaraang apat na taon. Ang Houston ay patuloy na umuurong sa mga nakaraang taon at tila nasa tamang landas para sa isang matagumpay na twenty twenty-four hanggang twenty twenty-five campaign. Ang desisyon ng N B A na magmulta kay VanVleet ay nagpapakita ng diin ng liga sa pagpapanatili ng decorum at pagrespeto sa mga opisyal. Habang pinapayagan ng mga manlalaro na ipahayag ang kanilang mga emosyon, ang agresibong asal at pananakit sa mga referee ay hindi pinahintulutan.